Saan planeta ka ba nakatira?
Daniel Padilla nairita diumanong sinabihan ang netizens nang tinanong ito kung saan si Kathryn. Nag-viral ngayon ang reaksyon ni Daniel Padilla sa tanong ng isang netizen kung nasaan si Kathryn Bernardo. Sa isang TikTok video, makikita si Daniel na nagbibigay ng autograph sa kanyang mga fans. Sa video, may isang fan ang nagtanong kay Daniel, saan si Kathryn? Pabiro namang sinagot ni Daniel ang kanyang fan at sinabihan niya ito na, saang planeta ka ba nakatira? Matapos niyang sabihin ito, ngumiti si Daniel at nagtawanan ang kanyang mga tagahanga. Marami namang netizen ang nagsasabing parang nairita si Daniel Padilla nang tanungin ito sa kanyang. Narito ang video.
Ha? Saan planeta ka ba nakatira?